Meron ako dito guys, ampalaya na masyado nang hinog na at kukunin ko yung kanyang buto. At ako ay magtatanim ng ampalaya. Tingnan ko kung mabubuhay siya dito sa Australia. Ito guys ang aking ampalaya. Kasi kahit wala siyang bunga at kung meron siyang, kung mabuhay man siya, yung dahon is, di ba? Yan. Ito lang guys ang aking itatanim. Kasi ang mahal po guys kung bibili ako ng seedlings ng ampalaya. At least ito, alam ko mabubuhay ito eh. Dahil masyado na siyang magulang na ito kasi hinog na yung kanyang ampalaya. Yan. Huhugasan ko lang ito at papatuyo ng konti. At ilalagay ko sa mga paso para tayo mag-sowing. Sowing, pagpapabinhi ba guys. Yan. Ito ang aking gagawin. At meron ako dito nga bell peppers. Ayan. Magtatanim na po kasi ako guys, magagarden ako eh. Ayan. Pero dito ako talaga sa ampalaya kasi kahit wala siyang bunga at meron siyang dahon, carry on na. Yan.